Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, magbabasa na ulit tayo ng ating mensahe. Ayan. Sarap talaga ako kapag ang lalaki ang bumabayo sa akin. Ayoko na ako ang umiibabaw. Pero na-try ko yan, nasarapan naman ang asawa ko. So yung ating sender ay isang babae mga kasawi na ang sabi niya ay ayaw niya na siya yung, ayan, nasa itaas. So mas gusto daw niya na ang asawa niya ang gumagawa sa kanya nito. So syempre magbibigay tayo ng ating, ayan, suggestion tungkol dito. Yes, may iba't iba kasi na mga kababaihan na kalalakihan yung kanilang gusto na sa kanila umiibabaw. Kasi nga, para mas nai-enjoy nila yung kanilang, alam niyo na yon, satisfaction. Pero may mga kababaihan naman na talagang gustong-gusto nila na sila yung umiibabaw kasi mas nakukontrol nila yung kanilang sarap. Nakukontrol nila kung paano katagal ang kanilang paghihelicopter or pag, alam niyo na yun mga kasawi. Pero kadalasan ay talaga sila yung gustong-gusto nila. Kasi nga, syempre, mas nakukontrol nila kung paano ito katagal ang kanilang pagla, alam niyo na yon, at nakokontrol din nila kung paano sila bumabayo sa isang lalaki mga kasawi. So syempre, sabi ko nga sa inyo, depende yan sa mga kababaihan at depende yan sa mga kalalakihan na gusto. Syempre, kung saan kayo mas komportable, yun yung gawin ninyo mga kasawi para naman mas maganda at kayo ay nasasarapan. Kasi ang pangit lang naman nito kung ang lalaki lang nag-i-enjoy tapos kayo ay hindi, tapos ang lalaki din naman ay ganun din. So mas maganda nagkakaroon kayo ng communication pagdating dito. Walang masama doon kung pwede nyo tanungin sa inyong mga asawa, misis or husband ninyo kung ano ang at gusto nila at naging komportable sila. Alam nyo ba ang maganda sa ganito mga kasawi? Yun talaga nagkakaroon kayo ng communication sa isa't isa. Huwag kayong mahihiya. 'Di ba minsan nga kapag hindi kayo gumagawa ng ganito, 'di ba, mas nakakahiya yun. Kasi dahil hindi nyo nasasabi yung gusto ninyo. Pero pagdating dito, kailangan parehas kayo na nag-i-enjoy, parehas kayo na nagkakaroon ng iba't ibang tungkol dito mga kasawi. Para naman mas parehas kayo syempre na kung ano yung dapat gawin. Yun yung pinaka-importante na dapat nyong malaman sa isa't isa para mas nai-enjoy ninyo. Kasi mahalaga na eto na nagkakaroon kayo ng suggestion sa isa't isa. Nagkakaroon kayo ng iba't ibang foreplay, nagkakaroon kayo ng iba't ibang mga posisyon na ginugusto ninyo about dito sa jugjugan mga kasawi. Yun ang pinakamahalaga pagdating sa mag-asawa, pagdating sa komunikasyon ninyo sa isa't isa, pagdating sa jugjugan mga kasawi. So yan lamang po mga kasawi ang aking opinion tungkol dito. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi!